Kasi pinag-uusapan 'to, wa- maiba naman tayo sa ano, pinag-uusapan. Um, ano reaction mo sa kathniel tapos kay Kim, Kim Chiu and uh, Xian Lim?
Well, sa usapin pong 'yan, matagal na po akong fan talaga ng kathniel. <laughs> Ever since I was a kid. Um, parang ano pa lang po yun eh. Yun yun, yung Grown Ups, yung first ever film nila. Tapos nung nalaman ko na gaano na sila katagal, gaano ko na rin po sila katagal pinapanood. So, syempre, napaka-heartbreaking po nung pangyayaring yon na lahat naman, halos lahat, di lang naman ako na fan, yung parang nasaktan din po ako sa breakup nila. Kasi I've been watching their films po eh. Actually, almost all of their film napanood ko po. Together with my ate. Tapos every time may mall show yung kathniel sa lugar namin, lagi kami nandun. So, seeing them uh, apart, parang bago po sa amin eh.
Eh, Kim, Ch- Kimchi.
Well, kimchi, <laughs> Kimchi, kimchi, Korea, yeah.
Kimxi pala.
Ah, kimxi naman po, well, it's very heartbreaking din kasi I've watched some of their films then and I know, uh, growing up, napapanood ko sila in different teleserye rin naman. So parang sa akin, it's more, maybe siguro pinili nila yung landas na nila ng career over love muna. So, lahat na, marami na nasaktan eh, actually po.
Okay, thank you.
Thank you po.